Hi guys, ayan po. Tingnan mo guys yung aking pusa. Ayan, naglalambing na naman siya sa akin. Is sauce. <laughs> Mm. Dayi boy. Mm. Mm. <laughs> Ayan, tingnan niyo guys. Oh. Napakabait po ng pusa na yan. Naglalambing. Nagpapapansin po siya. Hindi ko pinapansin. Ay, baby. Papansin na ni mama. Be. Shh. Ay, nagalit po. Ayan. Kasi naman si Bobo, ayan. Nainggit man si Bobo, ayan. Umalis tuloy si Dayi Boy. Oh. Nako. Baby, bakit? Ah? Anong problema, Pachut? <laughs> Huwag kagana rin naman ng aso, guys. Napakabait. Mm, ayan. Oh. Pinapanood niya yung dalawa niyang kapatid. Ayan. Shh, shh. Hoy, tama na yan. Tama na, tama na. <laughs> Ayan. Halika na, Ming Ming. Halika na. Ming! Dayi boy. Dayi! Ay, nagtampo na si Dayi. Halika dito. Ming Ming! Ayan, nakikita kasi si Boboy.
Gagawa pa ako dito sa
Halika dito. Halika na. Wala na yung pusa. Ay, aso. Halika na dito. Dali. Ay, ayaw. Mas ka kasi dyan. Halika rito, bebe. Hindi ikaw.
Ay, wala pala.
Dayi boy. Halika na, bunso. Dali na. Dayi. Dayi boy. Psst. Dayi boy, halika na dito. Hindi ikaw. <laughs> Dayi boy. Eh, nagagalit ko kasi ayaw nito ng may pusa. Yan, guys. Halika na dito, bebe. Halika na. Wala na yung aso. Halika na dito. Halika na. Halika dito, dali. Halika na dito. Mimi. Ayan, ayaw talaga lumapit. Kasi, ayan, naghilamos na lang talaga siya, guys. Ayan. Naghilamos na lang siya. Ah, Ming Ming! Halika na dito. Halika na. Halika na. Halika na, baby, dali. Halika na dito, Ming. Halika na dito. Oh. <laughs> Tingnan niyo, guys. Uy, ang galing. Uy. <laughs> Yan, guys. Sige. Nagagalit siya. Ayan. Sige na. Ayan, guys. Salamat po. God bless. Thank you for watching.